Sa lahat po, ako po'y nananawagan. Kasi po meron akong kaibigan na muntik nang ma-scam. Ang pangalan po ng kumpanya, sa FB ha, ito sa FB. Sa FB lang, sa FB. Ang nakalagay sa kanya ay BUY HERE. BUY HERE PH. Nakalagay. BUY HERE PH. Tapos, ang ano niya, ang tinitinda niya po ay ano, may tinitinda siya eh. Tungkol sa TV, antenna daw. BUY HERE PH. Ayan oh. Hindi ko na po ipapakita sa inyo ha. Basta ito po yung inyong ano, tandaan. Nakalagay ay Baron DTV Max. Non-stop ang libreng panood. Nakalagay. Tig 699 pesos lang. Yung pong aking kaibigan ay na ano, muntik nang ma-scam. Yan po ha. Ang dami niyang accessories. Yan ang accessories niya, papakita ko. Yan oh. Yan, accessories niya yan. Doon sa TV. Yan oh, yan. Sa TV. Accessories po yan. Yan. Umorder daw po siya. Ngayon, yung deliver sa kanya, yung pampahid sa katawan. Pampahid sa katawan. Mayroon pang 12 months warranty siya. Ang presyo po niya, 699. Yan. Yan, nagkwento sa akin yung aking kaibigan na na-scam siya nung buy here PH. Ang ano niya, BUYHERE PH. Yan po. Scammer po. 99. Hingan kayo ng full name, number, at saka address. Yan. Tapos yon, mga 3 araw hanggang 7 araw i-deliver. Dumating daw po siya sa kanya ikatlong araw. Marami na daw pong order sa kanya. Kaya lang pala yun na scammer. Nakalagay pa free shipping on delivery na din po ito, nationwide avail. Main unit, wifi, dongle, one indoor antenna, remote control, RCA cable, user manual, 2 AA battery ang nakalagay. Doon sa box na ilalagay ha. Baka po kayo ay ma-scam na katulad ng aking kaibigan.
Ito po, ilalagay ko sa ano, ang inorderan ay si Buy Here PH. Huwag po kayong magpapaniwala sa Buy Here PH na yan. At yan po'y scammer, ha. Marami pong salamat sa inyo. Ayan. May scammer dyan. Kita po ninyo yan. Hindi po totoo na nagtitinda sila ng antena. Ha? Yan po, yung pong aking kaibigan ay nag-order sa kanya, kaya lang ay na-scam. Ang di-deliver sa inyo ay karton na nakalagay ay yung pangpahid, yung lotion. Pampahid sa baraso at sa ano. Yan po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ingat po sa scammer. Si Buy Here PH.